Yan mga guys, uh, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon. Uh, magsisimba tayo dito sa Baclaran. First time ko dito sa uh, Baclaran magsimba. Ayan. Naglalabasan na yung mga tao mga guys. At tayo ay papasok pa lang dito para magsimba. Ayan, na first time ko dito na makapagsimba. Sa tagal na panahon, uh, ngayon lang talaga ako nakapasok dito sa simbahan ng Baclaran. Ayan, makikita natin dito yung uh, simbahan. So, pero hindi ko na yan magkukan doon. Ikakat lang natin yung mga guys pag nandun tayo sa loob. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda ng simbahan dito pala. First time na magsimba tayo dito. Halos na ang dami ko na napuntang simbahan. Ayan. Ang ganda, ang dami. Ganito pala kabisi yung simbahan dito. Ayan. Ayan, grabe, ang ganda. Ayan oh, ang dami mga tao. Ang dami din nagkukan na uh, nagpi-picture dito. Ngayon kasi uh, busy-busy pala talaga itong simbahan to sa uh, Baclaran. Napakagandang simbahan pala to, napakalaki. Ayan. Ating mga kababayan dito ay busy rin ang bawat isa dito. Siyempre uh, yung iba naman dito, yung ating mga kababayan ay dito namamata, ano? Pamat Tagalog dito yung namata na sa mga paano yan? Basta dito nagsisimba lahat. Ayan. Bulol-bulol naman si Papa Lon. Ayan. Ang ganda. Uh, first time natin dito pumunta sa simbahan ng Baclaran. Ayan. Laki mga guys, oh. Ayan. Dami. Uh, busy-busy talaga yung mga kababayan natin dito guys sa simbahan dito. Ah, yung panata pala na tinatawag mga guys. Ayan, dito. Kasi hindi naman lahat ng simbahan ay dito nagpupuntahan yung ating mga kababayan. Katulad sa atin ay kung saan saan din ako nakakapuntang simbahan. Ayan. Pero first time ko rito na magsisimba rito sa simbahan sa Baclaran.
Ayan. Kitang-kita niyo naman, dagsa yung mga kababayan natin dito. Ah, grabe, ang daming tao. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko muna ito, tayo papasok sa loob ng simbahan, ano, uh, para makapagkuhan tayo. Kaya mga guys, uh, katatapos na natin magsimba. At uh, ito nga, uh, lumabas na tayo dito. Ayan, oh, ganyan kagandang simbahan sa loob. Ayan. Sa daming tao talaga dito. Busy-busy itong simbahan mga guys. Grabe mga tao dito, ang dami. Ayan. Ito yung simbahan ng ating bilang Katoliko din, ay proud tayo na napupunta natin yung mga mga sikat na mga simbahan. Ayan, tayo ipalabas na mga guys. Ayan. Dito kasi malapit tayo dito sa airport kaya <clears throat> daming mga eroplanong dumadaan. Nandito tayo guys sa dadaan sa kabila para pauwi na rin tayo. Napakaganda. Yan, ah. Abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating kasi mga guys, ah, kasi medyo nag-iipon pa si Papa Lon ng budget. Alam niyo naman, hindi naman basta-basta ah, makabili ng pang grocery natin na pamimigay sa ating mga kababayan, mga bigas. Kaya yung ating allowance yan, iniipon-ipon ko lang para may tulong natin sa ating mga kababayan. Abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content. Eh, ito yung view ng simbahan, no? Ang ganda, oh. Ayan mga guys. Ngayon tayo dito na palabas na tayo dito. Ayan. First time na magsimba rito si Papa Lon. Ang laki pala itong simbahan ito mga guys. Oh. Ayan, laki oh. Ganda.
Ganito pala kagandang simbahan dito. Ayan. Organized din yung mga tao dito. Hindi magulo yung uh, pagsimba. Ayan. Ganito kaganda ang simbahan Katoliko sa Baclaran. Ayan. Super ganda. Tapos din, ito naman ay yung mga paninda rito. Halos na nga nasakop na yung kalsada rito, puro paninda na, hindi na kalsada eh. Ayan. Ito pala ay mga extension pala to sa L R T, itong sa taas oh. Ayan. Kasi dati naman to eh, hindi naman ganito. First time ko na nga nakapasok rito, nakabalik. Ayan, puro paninda, napakamura mga bilihin din dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ito kasi uh, dati, ito papuntang Parañaque kasi itong lugar to mga guys. Kaya lang sarado na siguro kasi mga tricycle na makikita mo dyan. Ito naman oh. Ayan. Napakaganda na dito. Ayan. Ayan. Ibang iba na ngayon ng Baclaran dito mga guys. Napakaganda na pala. Ah, nagbago na. Ayan. Kasi dati hindi puro kalsada makikita mo rito dati, puro mga sasakyan ngayon, mga puro paninda na makikita nyo rito. Ayan. Bago tayo umuwi ay ikot muna tayo dito. Ayan, napakaganda na oh. Ayan. Dati mga sasakyan dito ang nakakuan, nakahilera ngayon ay hindi na. Ang nakakuan dito puro mga paninda na. Saka napakamura dito mga guys yung mga bilihin. Parang Divisoria na rin kasi itong Baclaran, napakaganda. Ah, mura din lahat ng mga bilihin. Ayan. Sa mga gusto mamili ng mga gamit dito, mura lang dito. Ayan, lakad tayo, papunta tayo dun sa may L R T. Ayan mga guys, oh.
Ayan lang ang L R T sa mga dulo. Kaya lang maingay na doon, puro music na. Kaya patuloy na natin to. Okay guys, sa, sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng mga viewers natin, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!